Or lapad?
Lapad, lapad.
Lapad.
Oh!
Ano, may lapad ah?
Wow!
Ganda relo ah.
Ay. Relo gali laman yan.
Oh,
Yun nga, oh, may lapad.
May lapad pa.
Lapad din, oh. Ano ang Japanese?
Japan, alin?
Ay, baterya lang yata yan na ano, na parang ano lang yan, ano tawag?
Ano yan yung ano niya, yung manual.
Manual niya.
Manual na yata.
Relo?
Base.
Solar, solar na, hindi yan di battery ah. Huwag mo lang ibilad na bilad talaga sa init na ibilad. Pero okay lang yung mga ganito na kahit mabasa siya, okay lang.
May
Sukat be, kung kasya.
Pinadala,
Wow!
pinadala ni Kanya Dako. Ni kay Christian ba ito?
Maluwag.
Hindi, ang kabala na Sandro Magan.
Pabawasan lang na.
Sandro kabala magan.
Ari oh.
Ay, ako gamit. Ay,
Solar na.
Oo.
Ang laki.
Dako-dako tana. Sa
Sino nagtao na? Mikay?
Kaya bala niya kung si may Christian. Di ba, magkano ganda?
Yay!
A few moments later.
Ambuke, ambuke.
Di, gira ka lang tayo.
Amo dyan, masakit pa. Masakit pa tanya.
Karton ba? Wow,
Wala na ako regalo.
Masakit pa yan.
Regalo nila kay ikaw si nanay pa. Oy! Oy!
Surprise!
Sino na?
Uy, kung kilala. Ay, si...
What? What the fuck?
Ay, kilala ka. Kababay si Quatro.
Sana all.
Sa kadugayan.
Sa kadugayon, yung pa lang na.
Kasi gani ko nakilala na ni Patsa.
Nakilala ka.
Ni ay ay kuno sila.
Ay, ang ko lang.